Si Cecilia, sir, yung representative po na lumapit sa R T I A Benguet, pero yung uh, kapatid po niya yung nagka-problema, Idol Raffy, na si Mister Rolando.
Sa your, your Balinda, California. Mister Malyari, Sir Cecilio.
Yes, uh, Idol Raffy, uh, congratulations po. Uh, even it's too late, uh, proud po ako sa inyo bilang senador.
Maraming maraming salamat po, Sir Cecilio. Thank you po sa inyong tiwala sa amin at pagpunta po dyan sa aming Action Center. Pakikwento po, sir, ano po yung sa pagkakaalam nyo, yung problema po ni Utol?
When I saw the folder come from United States, nakita ko yung picture ng pamilya, oh my God, I know these people. Sabi ko, I'll take care of it. Hindi alam ng mga kapatid.
Teka muna, bakit niyo po sinasabi na, oh my God, bakit parang nagulat ka na makita mo yung picture? Naiyak si sir. Naiyak si sir. Matindi itong nangyari sa kanila.
Ah,
Opo, opo, Sir, Sir Cecilio.
ini inipon po ng kapatid ko yun, labing anim na taon. Isang ganun lang nawala.
Ang inireklamo po ng kapatid niyo ay si Jeline Santa Maria, twenty-five years old.
She is seventeen years old before na isinuga, sorry to my word, Senador, isinuga ng kamagulang niya kasi uh, when I do the investigation with almost two weeks, ganito pala, Senador, ang trabaho ng pamilyang ito.
Opo, sir. So, Sir Rolando, magandang gabi po dyan ngayon sa California.
Uh, magandang araw lang po sa inyo.
Opo. Sir, Sir Rolando, mas maganda po kung kayo po magkwento.
Na-meet ko po si Jeline through um, Te Mirna Vallarta. Kinakapatid po siya ng bayo ko. Sa akin lang naman po, eh, naghahanap lang naman po ako ng magandang opportunity na maging karelasyon. Sa buong akala ko po, yung mga taong nakakausap ko ay may mabuting puso na kagaya ko.
Okay. Opo.
Pero alam niyo naman po dito sa abroad or America, mahirap, mahirap po talaga ang sitwasyon pero ginawa ko po lahat.
Alam ko po, nakatira po ako dati dyan. Sige po. Tapos po, sir.
Una pong nangyari po yon sa, po, sa nag-request po ng cellphone para po may, meron kaming bonding or chatting sa messenger po. Nagpadala po ako sa anak nila, sa parents nila mismo po.
Ano po pinadala niyo sa parents nila po, sir?
Ah, cash po, cash po para makabili ng cellphone kahit na yung second hand lang po.
Magkano po pinadala niyo pong cash, sir?
I believe mga two hundred po.
Oh, that's ten thousand pesos. Tapos po,
That was uh, two thousand seventeen or eighteen po, mga ganong taon po. Nag-umpisa na po yun sa may kwan po, yung sa, sa lote. Actually, nagpahanap po ako pero may, nag-offer po sila na kesyo merong nag-aalok po sa kanila Na kakilala nila.
Magkano po yung lote?
Actually, Sir Senator Tulfo, yun po eh mga huluga-hulugan lang po, hindi po cash. Wala pa akong ex.
Saan daw po yung lote dito? Saan lugar?
Ah, doon po, sa may Gapan po, sa may ah, puting tubig.
Gapan. Ilang ektarya daw po sana ito?
Mahigit two hundred po yung isa, yung isa two hundred twenty. Bali, dalawang lote po yun.
Okay. At magkano daw po sana yung kabuhan halaga?
Magka...
Ah, as per our researcher, Idol Raffy, nangihingi daw po ito ng pambili ng cellphone, pick up na sasakyan, and lote and bahay. Nung hinahanapan daw po ng mga titulo, wala daw pong maipakita sa atin.
Ah, okay. At magkano na ibigay ni sir?
Total of two point one million.
Ang naibigay na.
Yes po. Yan po ang
Sir, two point one million na po ang naibigay nyo, uh, Sir Rolando.
Opo.
Jeline Santa Maria, Gapan, Nueva Ecija. Magandang hapon po sa inyo, Miss Jeline, ma'am.
Hello po, magandang hapon din po, Sir Raffy.
two point one million na po ang naibigay po sa inyo uh, nitong si uh, Mister Rolando Malyari. Tama?
Hindi, hindi, ano po yung mga sinabi po sa, sa niya ni, ni, ano po, ni Marco po?
Alam niyo po yung kanyang mga sinabi at alam niyo po kung ano po, ano po yung mga bagay-bagay na nahiling niyo na po sa kanya. Huwag na ho kayo, ma'am, para mapaiksi tayo. Huwag na ho kayo magmaang-maangan po, madam. Please.
Opo, totoo po lahat po yan, Sir Raffy.
Bakit niyo po siya niloko?
Sir Raffy, hindi ko po siya niloko. Sige po. Sir Raffy, Sir Raffy, ganito po kasi yan.
Saan po napunta yung two point one million, ma'am?
two thousand fourteen po, pinakilala po sa akin yan ni Lola Mirna. Ah, ano po ako noon, minor de edad po ako noon, seventeen years old po ako noon. There, eto nga po, nagpapadala nga po siya. Sa amin po, hindi po namin hiningi yun, kusa po niyang binigay po yun. Tapos po, sabi po ni Lola Mirna, na ano daw po, na, na tawag na to, yung ganito daw po yung gagawin ko. Ta- Tapos po, sabi po niya, hingan Apa.
Teka muna, teka muna. Ano yung ganito raw gagawin ko? Ano yung pinapagawa sa'yo ng lola mo?
Yun nga po, sabi nga daw po, sabihin ko nga daw po dyan kay Marco na wala daw po kaming bahay, ganun po.
So, ibig sabihin, tinuruan ka ng lola mo na manloko, manguto.
Opo, dahil, dahil po Sir Raffy,
Okay. Sige. Anong pangalan ng, anong pangalan ng lola mo na nagturo sa'yo manguto dito kay Sir Rolando?
Mirna, Mirna, Mirna Barlis po.
So ngayon, sinunod, sinusunod mo lang yung utos ni Lola na utuin o lokohin itong si Sir Rolando.
Opo, opo Sir Raffy, dahil po sa, sa mga kahirapan po namin.
So dahil sa hirap ng buhay, pumayag ka na lang sundin yung mga turo sa'yo ng scammer mong lola.
Pero, pero po, sa, pero po, Sir Raffy, lahat naman po ng pinapadala niya, may mga kapalit naman po yan, Sir Raffy.
Ano, ano yung kapalit?
Sir Raffy, nagbi-video call po kami, nag-ano po siya, nagma-masturbate po siya.
Tapos nagpapa, ano po, sabi nga po sa akin, ihubad ko daw po yung lahat ng saplot ko na damit para daw po maganahan po siya.
At ginawa mo naman.
Now, now horny na nga daw po siya sa akin, ganun po.
So pumayag ka, nag, naghubad ka habang ka-video call itong si Sir Rolando.
Opo, dahil po sa pinapadala po niya.
So yun ay may basbas sa lola mo?
Opo. Wala, hindi po alam ni Lola po yun.
Hindi alam ng lola mo, pero ang lola mo ang nagbugaw sa'yo dito kay Sir Rolando.
Opo, dahil po bata pa po ako po.
Oh. O kaya nga, so ibig sabihin, alam ng lola mo kung wala nga siya doon sa mismong paggawa mo ng paghuhubad sa harap ng camera dito kay Sir Rolando, eh alam na ni lola mo yon kasi siya nga nagbugaw sa'yo.
Ng... Opo. Opo.
Ay, dapat makasuhan tong lola mo.
Kasi po, Sir Raffy, nag, nag-chat po, nag-chat po ako sa inyo noon kasi po, dahil po gusto ko na rin po nun magpakamatay kasi po, yung kapatid po nung nakarelasyon ko, pinost po niya ako sa social media, kasama po yung mukha ko. Tapos po, ang sabi po nung, sabi po ng kapatid po na, hindi daw po ako, mamamatay daw po ako nang hindi ilalagay po ako sa kabaong, kung ano-ano po yung mga kasiraan ko, kadalaga pong tao ko.
Okay. Okay.
Sabi po na, Sir Raffy, yung social media nga daw po, <laughs> bibigyan daw po niya ako na sobrang ka- kalaking kahihiyan. Hindi po ako kumakain araw-araw dahil sa sobrang kahihiyan na ginawa po niya.
Okay.
Tapos po, sa simbahan po, pinaano po niya yung pangalan ko. Sobra po yung kahihiyan na ginawa niya sa amin. Yung daddy ko po, may trabaho. Pinost niya po yung daddy ko para lahat po kami may mga trabaho. Nawalan po kami ng trabaho dahil po sa mga post niya sa amin. Pinost niya po kami sa social media.
Okay. Je- Jeline, Jeline, sandali lang ha. Okay, kung totoo sinasabi mo, hindi kita ifo-fault dahil ikaw ay minor de edad at that time. So ikaw ay na-brainwash lang ng lola mo. Kung totoo ah, na para eh, makipagrelasyon dito kay Rolando dahil sabi mo nga, dahil sa kahirapan. So therefore, ang may kasalanan talaga dito yung lola mo. Kaya tinatanong ko, yung lola mo, nasaan siya ngayon at tatawagan namin at para siguro itong pwedeng kasuhan kung kinakailangan. However, kailangan ko rin makausap si Sir Rolando. Sir Rolando, alam mo ba Sir Rolando, sorry sir, naging patas lang ako rito.
Yes, sir.
Totoo ba na alam mo at that time na itong si Jeline was only seventeen years old nung ipakilala sa iyo ng kanyang lola?
Actually, sir, uh, Senator, um, hindi po.
Hindi.
At saka hindi po sila magkarelasyon ni Ate Mirna Barlis Vallarta. Hindi niya po lola yon.
Ah, bu-
Kaibigan lang po siya ng parents niya. Ang nagmamaniobra po kasi yung parents niya.
ah, kaibigan lang po. Opo, opo, nandun na po tayo. Maaari nga po, bugaw nga po talaga itong si Lola dahil ano to, trabaho niya na po talaga ay, ay yung maghanap ng lalaki para ipares dito sa minor de edad. Pero ang gusto ko lang po malaman, kung alam niyo po na seventeen years old lamang po yung si Jeline at that time.
Um, honestly po, hindi po ako sigurado, Senator, cause um, I never meet her in person. In person.
Okay, sige po.
So, I would say no.
Jeline, seventeen ka nga.
Minor ka nga.
Opo.
Pero I'm sure meron kang magulang. Nasaan yung mga magulang mo?
Andito po.
No, nung time na pinakilala ka ni Lola mo, sabi mo Lola mong uh, Mirna dito kay Rolando dahil sa kahirapan, meron ka pang magulang at that time.
Ay, nung... Opo.
Hanggang ngayon, buhay pa yung parents mo. Bakit hindi ka nagsumbong sa mga magulang mo?
Opo.
Eh, hindi mo naman pala talaga lola to. Ba't di mo sinabi, Nay, Tay, teka muna, meron tong babae na si Mirna, Lola Mirna, eh, pinakilala ako dito eh, sa isang lalaki sa abroad at pinaghubad ako. O ba't hindi ka nagsumbong sa nanay tatay mo?
Natakot po kasi ako ng Sir Raffy. Sa totoo lang po, Sir Raffy, sabi pa po sa akin ni Lola Mirna, dun daw po ako tumira sa kanya para daw po, alam niya daw po yung ginagawa po sa akin nung karelasyon ko po.
Mali. Hindi ako, sorry Angelina, kanina kinakampihan kita, nakita mo naman.
Opo, opo.
Pero, hindi mo naman kaano-ano itong si Mirna na sabi mo lola mo. Sana, agad-agad, nagsumbong ka sa nanay mo na, Nay, pinapakilala sa akin itong si Lola Mirna, ito pong si Mister Rolando Malyari, ayoko po. Eh gusto mo rin siguro dahil talagang matagal ka nang ginagamit nitong mga scammer mo, mga magulang at itong si Mirna para manloko ng mga tao. Ito na yung babalik ulit tayo doon sa krimen na hindi porket menor de edad ka, wala kang pananagutan. Eh maaari nga talaga meron ka ng discernment.
Opo.
Alam mo na mali yun, yung bang ikaw ay manloko ng mga lalaki, mang uto para maperahan itong mga lalaki sa abroad, lalo na kapalit yung maghubad-hubad ka ng konti para akitin itong mga lalaki at mabigyan ka ng pera. So therefore, eh may kasalanan ka rin dito. Kung nag-commit ng crime itong si Lola, eh kasama ka doon. Hindi yun dahil ikaw ay minor de edad at nagubad, dahil kasabwat ka sa panluloko dito kay Mister Malyari. Pero yung paghubad mo siguro, ikaw ay minor, pwede kitang siguro sabihin na minor ka, hindi mo pa alam siguro ang ginagawa mo.
Opo.
Pero alam mo ang ginagawa mo doon sa pag-aakit dito kay lalaki, Mister Rolando Malyari, para maperahan mo siya. Sabi mo kanina dahil sa kahirapan, hindi.
Hindi.
Inamin mo na eh. Sabi mo sa kahirapan eh.
Opo. Opo.
Di ba? So ngayon, saan mo binibigay yung pera na ipinapadala ni...
Opo.
Siyempre, si Mister Malyari, tuwing maghubad ka sa harap ng camera, hindi niya alam na seventeen ka raw, siyempre may pinagbibigyan ka. Saan na pupunta yung pera?
Si, yung mami ko po yung mga kumukuha kasi po wala po akong I D nung time po na yon.
Okay. Tama, I believe you. Ibig sabihin, tama. Uh, Mister uh, Malyari, yung pera na ipinapadala mo, kaninong bank account po yung pumupunta?
Opo. Um, yung unang-una po kay Juanito Santa Maria, yung daddy niya po.
Tatay. Yung pera pinapadala niyo po, kapalit ng paghubad nitong si Jeline, ay napupunta sa account ni Juanito Santa Maria.
Yes po. Uh, actually po, nag, nag-ask po siya ng pera. So separate po yung binigay ko sa kanya. Hindi po, ano,
Meron ho ba kayo pinadalang pera diretso kay uh, Jeline?
opo. Opo, pero sa ibang tao, sa ibang tao niya na receive, may, may ibang tao, may ibang kaibigan po siyang kinausap para ma-receive yung pera.
Okay, iba pa yung pinapadala mong pera kay Juanito na tatay niya, iba pa yung pera pinapadala mo sa kaibigan niya. Et,
Opo, iba pa rin po yung sa nanay niya.
so talagang pinagkaisahan kanila.
Opo, yun po ang totoo, alam ng Diyos po.
Ah, Attorney Garrett, nakamonitor ka naman, di ba?
Yes, Senator. Yes, Sen. Parang may nahuthutan na naman po tayo dito.
Okay. Now, may pananagutan ba tong tatay?
Yes, Sen. No, uh, under po sa ating cybercrime law, if I remember correctly, uh, the Supreme Court said that uh, may crime po kasi dyan na tinatawag nilang cybersex. No? Uh, dun sa cybersex, it's trading any sexual favors through online means uh, in exchange po ng pera. And I think fit po siya dito sa scenario natin ngayon. Pwede po natin gawing conspirator, no? Kasi siya po ang nag-broker ng cybersex transaction, yung magulang po. So pwede pong yun ang gawin nating kaso.
Pati yung sinasabing lola-lolahan niya, itong Mirna Barlis, dapat pakasuhan din to.
Yes, definitely, Sir Raffy. Uh, kapag brinoker talaga yung exploitation ng bata na to, then they should be liable for the crime of cybersex under our anti-cybercrime law.
O paano naman itong bata na inamin naman niya, seventeen years old siya, however, alam niya yung kanyang ginagawa dahil siya ay sinusulan ng lola dahil sa kahirapan daw, kailangan entertainin niya itong si Rolando at hingian niya ng pera at maghubad para magkaroon ng pera.
Mm-hmm. <laughs> Ito na naman tayo.
Ngayon, itong bata ay seventeen years old nung manghutot, kapalit ng paghubad, may pananagutan pang bata rito, itong si Jeline.
Tulad po ng kaso natin kanina, Sir Raffy, no, uh, first, we have to prove that she acted with discernment, na alam niyang mali ang kanyang ginagawa. And if ever po meron siyang discernment at the time, same crime pa rin po, Senator Raffy. She's selling sexual favors through online means.
I think there's discernment kasi kasasabi lang pala kanina ni Sir Rolando na yung pera na na, nahutot niya dito kay Sir Rolando, ipinapadala niya sa kaibigan niya.
Yes, sir.
Una, yung ibang pera pinapadala sa tatay. Siguro on the side, gusto niya magkapera sarili, wala siyang bank account, kaya ipinapadaan yung padala ni Sir Rolando sa kaibigan nitong si Jeline. So sinasabi niya, oy darling, doon sa kaibigan ko.
Ah. Yes, sir. Kapag ganito, then that's an educated performance ng crime. No? In short, kailangan talagang pag-isipan. So alam niyang mali ang kanyang ginagawa, may discernment. Again, the sentence will be suspended until she reaches eighteen and then it will be implemented uh, once she reaches the age of majority for the same crime po, cybersex. Ang conspirators po dito, yung nag-broker, pati yung nag-perform po ng act.
Yun, maliwanag. So magsama-sama sa kulungan tong si Lola, si, yung tatay at saka itong bata.
Yeah. Family bonding sila, Sen.
Ito, no, at that time.
Yes po.
Oo, <laughs> family bonding. Sir Rolando, kasama ba sa pinadala mo ng pera itong si, kasabi mo kanina, Juanito, how about sa Aurea, Santa Maria?
Yes, sir.
Pinadala mo rin ng pera?
Opo, ang, ang uh, honestly, uh, Senator, unang-una po kay Juanito. And then lately, nagdahilan po, nawala, nawalan daw po siya ng kwan, na hold up po, nawala yung, ha, yung, yung wallet, then something cash, yung I D, lahat-lahat.
Okay.
Kaya so, ganun po yung kwan nila, yung um, istorya.
Kanino niyo po pinapadala ng pera? Bukbuk kay Juanito, sino pa pinapadala niyo ng pera?
Yung pong asawa niya si kwan, si um, Aurea Shirley San, Soriano Santa Maria.
Aurea.
Sino po to si Shirley?
Mag-asawa po sila, ah, na, na, mother po ni Jeline.
So si Juanito Santa Maria yung tatay, si Shirley yung nanay.
Opo. Yung asawa po, opo. Yan po.
Ay, sino naman to si Aurea?
Yan po yung, na, yung asawa ni Juanito na parents po ni Jeline
Ah, iisa lang po.
Isa lang po si Shirley at saka si Aurea.
or Nika or Ja- Janet.
Isa lang po to.
Isa lang po.
Okay. Sige, si Aurea, pinadala mo rin. Si Juanito, pinadala mo rin. Oh, Attorney Garrett.
Yes, sir.
Eh, family bonding na nga ito. Lola, tapos dalawang uh, mag-asawa.
Yes, sir. Sen, may meron pa pala ako naisip, no? And ito, mas mabigat siguro.
Oh.
Kasi seventeen years old siya at the time that she performed yung sexual acts. I'm pretty sure this falls under child pornography.
Hmm. Hmm.
And yun po, it's very easy to prove. Uh, again, kapag sina- yung bata, seventeen years old, alam niya naman na uh, the age is not argued upon na seventeen siya when she performed those things. So, pasok po sila sa two crimes, child pornography and cybersex.
Ayun. Matindi. So, dalawang kaso nitong uh, tatay, nanay, nitong si Jeline, nitong si Juanito, saka si Aurea, child pornography at saka cybersex, dalawa, kasama rin si Lola.
Cybersex. So,
Yung bata, anong kaso niya?
uh, yung sa bata po, cybersex lang po ang sa kanya dahil ang tingin po ng batas sa batang nasa video ay biktima.
Itong si Jeline.
So doon po sa kanyang kamag-anak, two crimes, sa kanya po one crime, cybersex lang. Sa mga kamag-anak, cybersex and child pornography, all under R A one oh one seven five or ang ating anti-cybercrime law.
Jeline, pwede ba makausap yung tatay, nanay mo?
As, ah, ano po si Daddy nasa trabaho po. Tapos po si Mami po sumundo po ng ano ng estudyante.
Ano to? Ano, para ibugaw ulit?
Oh. Hello po.
Yung nanay mo ba hanggang ngayon nang bubugaw pa rin?
Hindi po. Hindi po si Mami po yung ano.
Okay, itong si itong si Mirna, itong si Mirna, ah, ito ay kilalang bugaw sa inyong lugar.
Alam po nun, alam po nun. Hello. Hindi ko lang po alam, Sir Raffy, pero po si Mami, alam po niyang karelasyon ko po si Marco, pero po hindi po niya alam yung, yung mga ganyan po na, na mama.
Oh, kaya nga, hindi ito itong si itong si Mirna at saka mami mo magkaibigan to.
Opo.
Okay? Kasi alam na mami mo, nakarelasyon mo itong si Rolando. Eh paano mo nakilala si Rolando?
Opo.
Eh syempre galing kay Mirna na alam na mami mo yon. Now, ito bang si Mirna, uh, bukod sa iyo, meron pa siyang ibang ipinakilalang lalaki sa mga kababaihan dyan sa inyong lugar?
Opo. Wala po.
Ilan? Kay ikaw lang?
Wala po.
Ikaw lang pinakilala niya.
Opo. Opo.
Magkaibigan tong si Mirna at saka si mami mo.
Family friend po.
Wala na siya ibang nabugaw, ikaw lang.
Wala po, opo.
Okay, at lahat ng pera, pero, pero ikaw nakinabang din doon sa two point one million.
Hello po.
Ano mga naibili mo para sa sarili mo doon sa two point one million?
Pi- Pinag-aaral po yung mga kapatid ko po.
Doon sa two point one million, ginamit sa para pag-aaral ng mga kapatid mo.
Tsaka, tsaka po, ano, pampagamot po ng magulang ko.
Ano bang sakit ng mga magulang mo?
Meron po siyang ano, bukol po sa dede. Tapos po si daddy po na mild stroke.
Eh baka karma yon. Yung bukol at saka na mild stroke, baka kinarma.
Hello po, Sir Raffy. Pwede ko pong makausap po si Mark.
Oh, sige, kausapin mo si, si, si Rolando.
Hello.
Bakit ganon?
O, ba't naman ganyan ginawa mo? Alam na alam mo naman na ano, minahal kita tapos ganito mo.
Hindi. Niloko niyo akong mag- mag-aama, mag-iina.
Hindi kita niloko, alam mo yan.
Nagtiwala ako. Nagtiwala ako sa iyo. Nagtiwala ako sa magulang mo, pero ano ginanti niyo sa akin?
Hindi kita niloko, alam na alam mo yan. Lagi tayong magka-line pagka...
No?
An-
I don't, I don't believe that. Bakit ka mo? May karelasyon kang tomboy.
Hello.
Yeah.
Sir Rolando, ano ba yung plano mo nung kayo po'y magkarelasyon? A- Ano ba yung inaasahan mo? A- ano ba yung expected mo na mangyari?
Tulfo, ito po, ah, malaking respeto ko po sa inyo. Nagpapasalamat po ako dahil um, taos puso po ako nagpapasalamat dahil um, hindi ko na po alam ang gagawin ko rito sa totoo lang.
Opo. Hindi, ang gusto ko lang malaman, Sir Rolando, nung habang po kayo'y magkarelasyon nitong si Jeline at nagpapadala po kayo ng pera, ano ba yung expectation nyo sa kanya?
Aminado po ako sa inyo.
Kayo ba ay magpapakasal eventually? Pupunta ng Pilipinas para pakasalan siya and then malaman-laman mo, hindi pala pwede siyang pakasalan dahil meron siyang ibang karelasyon. Ano ho ba talaga? Gusto ko po manggaling sa inyo, sir.
Ga- Ganun na nga po, ah, Sir ah, Senador Tulfo. Yung hangarin ko po sa kanya, sa, sa parents niya, aminado po ako, malinis po ang hangarin ko. Yun po ang gusto ko talaga.
Kayo ho ba'y, kay, kayo ba'y binata, sir?
Magkaroon kami ng maliit na business.
Binata ho ba kayo, sir, o may asawa?
Ah, separated po.
Okay. So, yung inyong pakikipagrelasyon sa, sa kanya, ang inyo pong in-expect, eventually, kayo po ay ikakasal.
Opo.
Okay. Gusto ko lang maging maliwanag. Na, so, meron kang planong maganda.
Opo.
Kaya lang, yung plano mo, eh, hindi mangyari yon dahil at the start, panluloko lang talaga nasa isip nitong pamilya ni Jeline. Tama?
Opo.
Hello.
Salita ka.
Ba't ka ako ganyan ginawa mo? Paano yung decision mo?
Kayo ang gumawa ng kwan. Kayo ang gumawa ng ah, issue. Niloko niyo, niloko niyo ako.
Ano, hindi na, ano, hindi kita, hindi kita niloko. Hindi kita niloko. Alam na alam mo yan.
No. Saan napunta yung pera ko? Saan napunta yon? Nasabi mo, may, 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 may dalawang peso tayo sa sa night market. Ni isa, wala akong nakita. Yung inutos ko sa'yo, nakiusap ako sa'yo, kaya binigyan kita ng pera. Sabi ko, gusto kong makita yung title ng lote, pati yung house and lot. Yung dalawang lote. Pati yung, yung pick-up na car, pati yung motor, lahat-lahat, wala kayong maipakita sa akin. Panay lang kayo pangako, pangako, pangako. Ilang taon? Tatlo, apat na taon. Pinaghintay niyo ako. Wala, ni isa wala.
Pero ako, halos nagkanda kuba.
May mga katanungan ilang netizen. Attorney Garrett, nandiyan ka ba?
Yes, Sen. Yes, Sen.
Pagbigyan ko lang itong tanong ng ilang netizen.
Po.
Okay, since itong si uh, Rolando Marco ay involved din, meaning nandoon din siya doon sa while while this all these things were happening, yung sa pornography and all, paghubad nitong bata, uh, masasama rin ba daw sa kaso itong si Sir Rolando?
Yes. Yes, yes, Sen. Mm-hmm. Mm-hmm. Unfortunately, sa Senator, opo, no, uh, umamin siya na uh, nanood siya ng explicit na pangitain ng seventeen years old. So pasok din siya dun sa child pornography po natin and cybersex na crime. Uh, ang kanyang kawala lang dito is that he is outside of our jurisdiction at the moment. Pero I would not advise him to come back to the Philippines kasi madadawit po siya dito sa kasong to.
Even if hindi niya alam na seventeen years old pala to, meron pa rin siyang pananagutan.
Yes. Yes, and that's a very curious ano aspect ng law natin. Kahit hindi niyo po alam na panood niyo yung isang porno, child pornography, uh, kasama na po kayo doon sa kaso. Hindi po matter dito yung ano.
Kahit na hindi niya alam na seventeen yon, kahit na alam niya na akala niya na yung, yung uh, binubusuan niya o pinapanood niya na nakahubad na kanyang ka- ka-video call ay uh, hindi niya alam na seventeen, akala niya is twenty, twenty-one, meron pa rin siyang kaso.
Yes, and kasi wala pong ano, uh, hindi po element ang knowledge na ang bata na pinapanood mo ay seventeen years old. Uh, so kasama po siya doon sa crimes rin natin.
Oh, okay. Uh, Sir Rolando, nakikinig po kayo?
Opo, opo, naka-Bluetooth po.
Wag muna kayong bumalik, wag muna kayo bumalik ng Pilipinas kasi pati pala kayo may kaso dito, sabi ni Attorney Garrett, under child pornography law.
Paano pong...
Kasi nga po, eh, nanood po kayo ng uh, bata na naguhubad sa harap ninyo. Kahit na hindi nyo po alam na seventeen yun, kahit na sa akala nyo siya ay uh, of age, eh, meron pa rin po kayong pananagutan. Tama ba, Attorney Garrett?
Tamang-tama po, Senator.
So paano to? Gusto magdemanda itong si Sir Rolando. Paano siya makapagdemanda? Eh, meron din pala siyang kaso.
Kamikaze, Sir Raffy. <laughs> Uwi siya ng Pilipinas.
Ha?
Uh, kamikaze ang tawag natin dyan, Sir Raffy. Lilipad siya papunta dito para makulong kasabay niya yung kakasuhan niya. Ganun po ang kasamaan dito sa batas natin. Unfortunately, uh, aminado po siya dito ngayon sa programa na siya ay nanood ng isang explicit na pangitain uh, na video na ang featuring is a minor. So kung gusto niya pong kasuhan as a private complainant, he will expose himself to the same crime he is charging.
Isa pa ma-advise ko, sorry Sir Rolando ha, I'm with you here. Nahawa ko na, na naloko ka. On the other hand, kaya siguro malaki lang kinaloko sa'yo, sorry sir, ha, siguro ginaganahan ka rin. Sige, hubad pa more para money pa more. Kasi kung hindi naghubad, kasi siguro kung hindi ito naghubad, naghubad sa inyo araw-araw, o palaging nagkikita kayo kung walang paghubad, eh baka wala masyadong pera.
Um,
Kaya ma, napara, napalaki yung pera dahil na-excite ka, dahil merong naghubad sa harap mo at nagma-masturbate ka pa nga.
no.
Sorry sir, ha, sorry. I'm just being in the middle. Sige, ubos na yung oras. Pagpatuloy natin off air.